Ayun, hello kakuyang sa mga katoto.
Hello po.
Si Kuyang ay bagong katoto dito sa P C B S. So tatanungin ko si Kuyang, may challenge sa bagong subscriber. So Kuyang, ala, ilan ang region sa Pilipinas?
Yes po. <laughs> Wait lang. Hindi na ako sa ano.
<laughs> Oh, hula.
Wala. Wait lang.
<laughs>
Wala ako sa region ah.
Ilan?
Re- Yung region.
O, o magbigay, oh, seventeen yun.
<laughs>
So magbigay ka na lang ng region.
Oo nga, tama.
Anong region?
One.
Alam mo, one.
<laughs> Two.
O anong...
<laughs>
O Region three na lang kasi doon ka nandun. O anong probinsya sa Region three?
Okay po. Ah, Nueva Ecija.
O, isa. Pito yun.
Ah, ito ba? Aurora. <laughs> Ano ba?
Aurora.
Pampanga ba kasama ba?
O, tama. Pampanga.
Pampanga. Nueva, Nueva Vizcaya?
Ah,
Hindi na ata. Hindi na. Hindi po. Ah,
uh, ano pa? O, sige, sige. Okay lang naman kahit hindi mo <laughs> masagot.
ano mo, ah, ano pa ba? Pampanga, Aurora, Nueva Ecija,
Bataan.
ah, Batas, Zambales.
Zambales.
Bakit? Kasama mo ba?
<laughs> Tarlac.
<laughs> Tarlac, kaya ano po.
Oh, ayun.
Tarlac, ayun.
Sige.
Wait lang. May price po ba yan?
Bye mga... Oo, <laughs> bye-bye mga katoto.
<laughs> Iyo po.
Salamat.
Salamat po.